Hello po sa iyo mga Karyoko. So ito nga po yung pinakamagandang cordless impact wrench. Kasi isa sa pinakamaganda kasi napakalaki ang size yan mga kapower. Oh. Ano, yan oh. Isang dangkal at saka kalahati yan. So napakalaki talaga. So ito kasi meron siyang tinatawag na 700 Newton meter. So sa sobrang laki nito, ang kanyang baklasin, lahat mga kinakalawang na multicab, kinakalawang na mga tornilyo ng mga sobrang lumang sasakyan, ng mga van, Hiace, Starex, ano pa malalaking van, ano pa malalaking multicab, mga truck, kayang tabaklasin. Lahat ng uri ng sasakyan, babaklasin ito. Subok ko na po ito sa talyer eh. Na-try ko na rin to. So, ang pinaka-the best sa kanya, meron siyang tinatawag na tensile battery original. Mabigat yung battery nito. Matagal na siya maubos. Ganun siya kaganda. Okay? Tapos, ang pinaka-the best sa kanya, meron siyang speed. May indicator lights po siya sa speed. Merong low, medium, high, extreme high. Sobrang lakas. So, depende sa iyo para pa di ma-loose thread. Kung mga motor lang yung ano mo, babaklasin mo, so pwede naman to. Sa speed nila lang magbabawas para po hindi bumilog yung ano mo, yung socket wrench mo. One half drive na po ito. Lahat ng pwedeng MM ng socket wrench na one half, basta pang one half. Okay? So ngayon, solid copper motor winding po to. Rubberized yung handle, yung grip niya, kumakapit yung kamay. At yung plastic niya po, hard plastic, ABS plastic yung gamit ng ating unit. Yun po. Ang tsaka maganda sa kanya, yung tunog niya, napakatining. Napakalakas. May LED light po para po sa self-service, sa home service, pag sakaling madilim, walang brown out, punta ka ng bundok. Tapos dadala mo yung nag-adventure ka, sample, nagdala mo yung Raptor mo, Hilux na mga malalaking gulong, pumunta kayo sa off-road, yung maputik yung daan, siyempre, na ano kayo, nagkaroon kayo, naplatan kayo, so walang kuryente doon, wala kang magagamit ng mga wrench doon kasi nga, ano yun, bago ka gumamit ng wrench, kailangan gagamit ko ng air compressor, eh, so walang kuryente doon eh. So ito na lang ang mga sa kanya. Yan. Pang cordless. Tapos ang mga sa kanya, ito yung ano, yung box niya. Yan. Ito yung set niya, box niya. Bale, ang box ito, hindi ito malutong ha. Talagang nagbe-bend yung box niya. Kaya pag nahulog ito, hindi ito basta-basta mababasag. Original po yan.
Tapos po, ang pinaka-the best sa kanya, meron siyang extra battery. So, magiging dalawa ang battery. Same na 10 cell, long last battery. Tapos po, may kasamang fast charger. At higit sa lahat po, may kasama siyang wrench na isa. Yan, yun po yung set niya. Ito. Yan. At saka may manual. Okay? Magkano ang presyo? Ang presyo natin ito po ay 2,900 pesos po. 2,900 pesos. 29 lang. Saan makita? Sa QQ Mall back entrance sa Quiapo. Sa likod ng QQ Mall entrance, sa likod niya, makita mo na pagbukas ng gate, Ryoku Power Tools Trading. Okay? Sa mga naghanap ng napakalakas na impact wrench, kahit lahat ng uri na sasakyan, van, truck, ito the best talaga. Recommended. Subukan nyo, tingnan nyo ano, yung taas, ang laki talaga, sobrang laki. Okay? Sa mga gusto po bumili, mag-comment lang at andyan yung contact number ko, kontakin nyo lang ako. Minsan, pasensya na, hindi ako makareply sa inyo kasi sobrang dami inquire, busy din ako. Mas better punta sa shop or kung may time ako mag-reply, magre-reply po kasi hanggat kaya ko. Bago ka pumunta sa shop, kailangan alamin nyo muna yung video. Nakapanood kayo, yung price. Kasi pag pumunta ka sa akin, di mo alam ang price. Kung di ka napapanood, mahal pong presyo ko, doble. Pero kapag napanood mo yung video ko na to, so kung anong price na sinabi ko, yun ang screenshot nyo, sabihin nyo sa akin, "Sir, galing po ako sa vlog." Okay, para magkaunawaan tayo. Huwag kang pupunta na hindi mo alam ang presyo. Okay? God bless.